Mga katropa, alam niyo ba na may natuklasan akong dental clinic dito sa Bahrain na napakamura? Libre ang consultation, x-ray, open file, at higit sa lahat, hindi mo na kailangan umuwi ng Pilipinas para magpaayos ng iyong ngipin. Dahil andito na ang Altawash Dental Center na talagang anumang pangkabayan clinic. Pasok sa budget at pwedeng hatiin ang bayad mo dito, katropa.
Ang Altawash Dental Center ay matatagpuan dito sa may tapat ng Al Yusuf Stores, Mastan Avenue, at katabi naman niya ang Fast Tailoring. At dito sa aluminum door, papasok at aakyat tayo sa first floor, office 12 at room 45 sa may bandang dulo ang kanilang clinic.
Tara, pasok natin sa loob, mga katropa.
At pagkapasok mo sa loob, bubungad sa inyo ang kanilang x-ray room, then ang kanilang mga upuan para sa kanilang pasyente. At sakto, merong dalawang kabayan dito na naghihintay ng kanilang
appointment dito sa Altawash Dental Center, mga katropa. Oh. Ayan. Ano bang serbisyo na gusto niyo dito ngayon, katropa?
Nagpa-adjust po ako sa brace ko.
Ah, sige, magpa-adjust ng brace.
Ako magpa-brace.
Ah, magpa-brace si ate. Wow, sana all.
Andito pala ang kanilang reception para sa ating mga dental services and appointments. At dito naman sa orthodontist room ay meron tayong tatanungin.
Ito pala si Tropang Jane, ang general nurse dito. Ano bang masasabi mo dito, Nurse Jane?
Hello po. Ako po si Jane, general nurse dito po sa Altawash Dental Center. Meron po kaming mga procedure, meron po kaming bunot, paggawa ng pustiso, ng braces, may implant din po kami, may x-ray panorama din po kami. Tapos, abot kaya siya kasi pwede mo siyang installment bayaran. So, pinakamura dito sa Altawash Dental Center. So, try nyo pong pumunta. At meron po kaming specialist na doktor, si Dr. Max sa orthodontist. Meron po kaming specialist for implantation, si Dr. Dimple. At meron po kaming general dentist, si Dr. Jasem.
At ito na, mga katropa, ang kanilang orthodontist specialist na may pusong Pinoy at nag-aral sa Pilipinas, si Dr.
Dr. Max po yung pangalan ko. Aral ako sa Pinas, so siyempre alam ko Tagalog. University of the East po, Red Warriors kami. Ganon.
Yes.
Tapos lahat yung pasyente kabayan, so kahit sino gustong maganda yung service at affordable prices, mabuhay kayo sa Altawash Dental Center po.
Yes.
Meron kami lahat yung dental services, like linis, like bunot, hindi masyado sakit, yung pustiso, yung flexible pustiso, braces, orthodontics, lahat yung klase ng braces, metal, clear, Damon self-ligating. Pati meron din kami implantologist, si Dr. Dimple, siya gumawa tornilyo din, implant po.
Andito pala tayo ngayon at kasama ang ating kabayan para magsabi siya kung anong experience niya dito sa Al Tawas Dental Center. Ang kabayan, ano bang masasabi mo sa Al Tawas Dental Center?
Ang masasabi ko dito sa Al Tawas Dental Center is napapaganda yung ngipin ko.
Ano bang masasabi mo sa serbisyo ng Al Tawas Dental Center?
Serbisyo sa Al Tawas Dental Center is sobrang ganda.
And today, I have given a chance to ask other patients here.
Our Indian friends here.
Hi, evening.
Yeah, they have Indian patient here.
Yes. Yeah, this our Tawas Center is we are coming.
So,
Somebody, my friend told me, is come to best treatment, best doctor. Even the price also very good. I hope everything successful. Inshallah, next to the Bukwara. I hope everybody, all country people coming.
yes.
You can also try your teeth, everything is good also, doctor, good also this one, the dental center. I hope.
Oh.
Thank you, Mr.
Okay, thank you brother, thank you. Thank you.
Okay, welcome.
Kaya dito lang tayo sa Dental Center na mura at presyong pangkabayan.
So ano bang hinihintay mo katropa? Mag-Al Tawas Dental Center ka na dahil dito, all right ang ngipin mo.